Alright, alright. Good day, good day mga ka-auto. So for today's video mga ka-auto ay magre-repair tayo ng uh, bed ng flatbed. So ito, sira to mga ka-auto. Yan o. Sira. So i-repair natin yan. Papalitan natin to. Yan. Yan. Nalaglag na yung kanyang housing. Ayan o, nalaglag na. Ayan. So i-repair natin yan mga ka-auto. So ito si Partner Dominic. So may shoutout ka dyan, partner.
Yo! Good morning, maulang umaga sa inyong lahat. Shout out dun sa mga tropa natin dyan, si J B. J B Alvaro, tsaka si Alvin Canyal. Buddy!
Saka kay, shoutout din pala kay uh, Romel Kahirik.
Pre! Shout out sa'yo, pre!
Shoutout sa'yo pre, shoutout, shoutout. So ayan, ah, uh, tinatanggal muna ni Partner Dominic yung uh, kanya ang ano ang sidings door. So yung sidings door niya tinatanggal.
Maulang umaga ngayon.
So dito ay maulan. Maulan ng umaga namin dito mga mga ka-auto ano. So ayan. So lahat siya papalitan dito mga ano niya, sidings, saka ito mga kinain na ng kalawang.
Practice muna tayo ng welding ngayon.
So welding naman yung uh, gagawin nat gagawin natin. So si Dominic na ang bahala diyan sa pag-welding. So ayan. So sa kabilang side ganun din. So pakita ko sa inyo yung kabilang side. So ito yung side. So usually ano na talaga siya, palitin na talaga. So tatanggalin natin ito buo. At yan. Ito yan, makikita nyo mga butas na. Wala na talaga, kinain na ng kalawang. Ayan. Wala na yan. So yan ang i-repair natin ngayon. Ngayong umaga mga ka-auto. So makikita nyo yung posisyon ng bed, talagang tumagilid na. Hindi na pumantay. Ayan, kasi wasak na talaga siya. So kailangan natin ma-repair to. So ayun mga ka-auto. So update ko kayo ulit mamaya mga ka-auto kapag uh, uh, nasimulan na namin itong uh, uh, palitan. So ayan.
Shout out ulit sa'yo, Raymond Gallego!
So shout out ulit kay Raymond Gallego. So, alright mga ka-auto. So ito na yung bagong update. So ayan, natanggalan natin yung ibang ano dito. Ibang two, uh, one by six. So ayan. Kapiputol na ni Dominic yung square tube. Ayan. So ayan, pinuputol niya na. So ayan, pinuputol niya na yung square tube na two and a half inch. So dito, dito yung nilalagay. So maglalagay lang tayo ng butas para maisuot natin tong ano, uh, G I pipe na two inches. Ayan. Alright mga ka-auto, so ayan na. So lalagyan na ng butas ni Dominic.
Lalagyan niya na ng butas. Yan na. Dumikit. Okay, king hole. Okay. Alright, yun. So, kakatapos lang yun. So, yun. Ikakabit na ulit ni Dominic. So, okay na siya. So, yan. Papasok niya na. Yun. Yun, no? Kagaling. Ipasok na yung uh, square tube na two and a half inch. So, ayan. Napakatibay na niyang mga paggawa niyan, mga kauto. Yan si Father Dom. So, ayan na. So, ayun. Update ko ulit kayo mamaya mga kauto kapag yung kabilang side naman. Tapos, yun dito. Tapos, ilinisin natin yung, tanggalin natin yung leak dito. Sabay natin sa trabaho. So, ayan mga kauto. Bye-bye muna. Bye! Ano yan? Salak yan. Ayan o. So, kinabit na ni Dominic. So, ayan. Wini-welding niya na. So, ayan. Pinupol weld niya. Tapos, sa kanya ilalagay doon.
Dumikit, pwede na yan!
Alright, mga kauto. So, update. Panibagong update, mga kauto. So, ito na. Ah, nakabit na yung ah, kabilang side. Ito na yung kabilang side. Nakabit na. So, ayan. So, ayan. So, okay na siya.
Ito, bangga to.
Okay, ayan mo.
Ito, makat to.
So, ayun. Mga ka, mga kauto, no? Ayos na, no? So, nagawa na yung kabilang side. So, ah, uh, binalik na rin tong ano to. Itong step na to, binalik na rin. So, okay na siya. So, tapos doon sa kabila, yun naman, in the next, yung tubo na yun. Wala. Nagawa siya ng wala. So, tapos, ito, ayusin din namin to. Posisyon ng, naka, ano na, lampoy lang, oh. Ayusin yan. Papalitan din namin yan. Lahat yan. Tapos, ito na yung kabilang side. So, na, may marking na kami. Nalagyan ko na ng marking yan para uh, mag-grinder, maglagyan ng butas para ma-shoot dito sa uh, G I pipe. Ayan. Ayun, mga alright, mga ka-auto. So, ito na, panibagong update. So, natapos na natin yung pangalawang side. So, yung sa kabila, tapos na yon. Tapos, ito na lang. Ito na yung gagawin ko. Gawin namin ni partner. So, ayan. So, naipasok, na, nabutasan ko na to. Naipasok na rin namin yung ano dun sa ano, yung mga binutas ko. Ayan. Oh. So, okay na siya. So, ito na lang sa likod. Saka yung para sa harapan. Sa harapan na. So, bali two inches na lang yung gamitin natin para sakto dito, hindi na siya mag two and a half. So, yun mga kauto. So, ito yung bagong update. So, ayan, update ulit kayo mga kauto kung uh, gagawin namin itong sa likod saka yung sa harapan. Ayan, bye-bye muna. Alright mga kauto. So, continue tayo sa ating ginagawa mga kauto. So, ito mga kauto, uh, wini-welding na ni Dominic yung kabilang side. So, ayan na.
So, ayan na. So, nalagay na yung kabilang side. Kahapon, itong side yung ginagawa ni Dominic. So, ito, kabilang side. So, ngayon, itong side na yung ginagawa niya.
Full weld na lang.
Eh, full weld na lang niya. So, ayan mga kauto, update ko ito. So, ito na, panibagong update mga kauto sa bed natin ginagawa. So, ito na, tapos na yung uh, uh, left side. Okay na to. Tapos ito, tapos na rin to sa likod. Ayan. So, okay na yung sa likod, nakabit na rin. So, lagay na rin yung door niya, yung back door. Tapos, nalagay na rin yung mga uh, stoplight. Ayan, natanggal na rin, nalagay na rin. So, tapos yung dito sa harapan. So, ito, nalagay na rin tong ano, uh, two by two na tubular. Ayan. So, tapos ito na yung susunod natin ngayon, yung uh, leak dyan. Yung leak dyan sa uh, half moon ng uh, cylinder head cover. So, ayun mga kauto. Hi! Mga kauto! So, ito ang bagong update sa ating ginagawang flatbed. So, tapos na tayo sa bed. So, ito, madali na lang to. So, lagyan na natin ng cover. Kaya hindi natin tinapos to muna. Kasi para ma-access natin yung dito, yung leak. Kasi yung leak niya dito nagmumula sa half moon niya. So, yan, nalinis na rin namin. Na water blaster na rin. So, so yan. So, sisimula na. Natanggal na rin yung chair doon sa driver side. Yan. So, simulan na natin tanggalin. So, papalitan natin to ng uh, spark plug. Tapos, tanggalin natin yung cylinder head cover para lagyan natin ng uh, silicone gasket maker. Yan. So, ayun. So, tinatanggal na ni uh, Auto Dominic ang mga dapat tanggalin. So, ito pala, ay tanggal din pala yung ano nito mga kauto kasi yung intake niya dito nakapatong sa ibabaw ng head cover. So, ito yung intake manifold. So, yun yung intake manifold. Ito yung sa papuntang air cleaner. So, ayan. Yung air cleaner. Ito. So, ito kasi ay full, full electronic mga ka-auto. Ito, so ito. Uh, natanggal na yung uh, ano dito yung intake manifold papuntang air cleaner. So, so update ko kayo ulit mamaya mga ka-auto kapag uh, natanggal na namin tong uh, head cover saka yung uh, spark plug. So, ano mga ka-auto, update ko kayo mamaya. Bye muna. So, alright mga ka-auto. So, ito na. So, natanggal na natin yung uh, head cover. So, ito na. Tanggal na yung cylinder head cover. So, okay naman yung clearance. So, okay naman. So, yan o. Oh, Napakadumi. <laughs> Yan, nakita nyo mga ka-auto yan o. Sobrang dumi niyan. So, yung head cover ay nililinis na ni Dominic. So, ito.
So, ayan, nililinis nila. So, ito yung head cover. Uh, tapos, uh, yung spark plug, tanggalin natin yung spark plug mga ka-auto. So, so ito na, pinakuha tayong bagong spark plug. Ito yung bagong spark plug natin. Uh, yung original niya ay N G K. Tapos, ang papalit natin ay Denso. Denso yung papalit natin. Tapos, uh, tanggalin natin yung tatlong, uh, may tatlo pang spark plug na hindi natanggal. So, yun dito sa isa kabila, natang nakabit na natin. Tanggalin natin yung isa pang spark plug. So, so ayun mga ka-auto, no? Uh, video ko ulit mamaya mga ka-auto pag uh, tanggal ko na yung apat na spark plug, yung tatlo pang natitira. Okay, okay mo na. Alright mga ka-auto, so ito na. Tatanggalin natin yung apat na spark plug. So, grabe. So, grabe yung sunog niya mga ka-auto, no? Napakatindi ng sunog niya. Sobrang itim. So, sa sobrang tagal nito na hindi na napalitan ng uh, spark plug. So, papalitan natin ngayon ng bagong spark plug. So, ayun mga ka-auto. Palitan na natin. So, kabit natin yung bagong spark plug mga ka-auto. So, alright mga ka-auto. So, ito na bagong update. So, nakabit na natin yung apat na bagong spark plug. So, empty na siya. So, tanggalan natin yung tatlo yung apat. Ayun na, nakabit na natin yung bagong spark plug. Yun, bago na yan. So, kabila, bago na rin yan. So, ito na, nalinisan na rin yung high tension wire. Okay na rin yung high tension wire. So, so kabit natin itong high tension wire dito. So, alright mga ka-auto. So, yan. Kabit na natin yung uh, high tension wire. So, okay na siya. Yan na, nakabit na natin yung high tension wire. So, okay na yan. Yan. So, okay na. So, tapos, linisan natin yung mga ito. Bago natin ikabit yung ano, no. Yan. Okay na mga ka-auto. So, alright mga ka-auto. So, ito ang bagong update. So, okay na. Nalinis na yung uh, head cover. So, lagyan na lang ng silicone gasket. So, ayan. Tapos, ito yung intake manifold. So, hanginan na lang din natin para matapos, ano, mga ka-auto, no? Alright mga ka-auto. So, ito na. Bagong update. So, ayan na. Malinis na yung uh, bulb, uh, cylinder head cover. So, lagyan na natin itong filler cap. So, ayan na. So, malinis na ang cylinder head cover. So, nakita na natin yung twelve valve. Dati, hindi natin makita, no? So, ayan, malinis na. So, ayan mga ka-auto. So, update ko kayo ulit mamaya mga ka-auto pag uh, ni-start na to, okay na. So, ayun. Bye-bye muna mga ka-auto. Bye-bye! Okay. Alright mga ka-auto. So, ito na. So, patapos na. So, isang higpit na lang. Ayan na lang. Isang, isang tornilyo sa dulo. Ayan. So, alright na mga ka-auto. So, malinis na siya. Lalagay na rin yung P C B. So, start. Start. Yun, no? So, ayos na. So, okay na siya mga ka-auto. So, makinig na yung under. Okay na yung under niya. Yung aircon. So, naka-aircon na siya. So, pwede na aircon. So, So, okay na siya. Okay. Good, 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 good job. So, ayun mga ka-auto. So, tapos na natin yung ah, uh, gawang leak dito. So, wala na siyang leak. So, okay na. So, cleaning na, malinis na. So, wala na siyang leak mga ka-auto. So, maobserbahan yan mga ilang days uh, ginamit ng mga driver. Pero, I think okay na to mga ka-auto. So, wala naman na siyang leak. So, okay naman na. Okay na yan mga ka-auto. So, ayun mga ka-auto. So, okay na siya. So, complete na namin. Tapusin na to ngayon, araw na to. So, tapos na din to. So, ayun mga ka-auto. So, hanggang dito lang ang aking video mga ka-auto. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please do subscribe and click the notification bell para maging updated kayo sa mga video na aking ina-upload mga ka-auto. Maraming salamat mga ka-auto. Bye-bye!